Ayan guys, good morning. Ayan guys, tingnan mo naman yung mga puno, kalbo-kalbo. Oh. Ayan, ang laking puno po niya naputol. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, ang lakas ng hangin kahapon. Ay, may bata na dyan, baka may tao na dyan. Ayan guys, tingnan nyo. Ito pa yung punong naputol, oh. Ang laki-laki eh. Nasa bubong. Aywan ko baga, ba tayo pag-inisin ng may-ari niyan, bahay na yan. Ayan, yung aking kalamansi, oh, naputol din guys, oh, yung sanga. May mga bunga na pati guys. Ayun, oh, may bunga na yung aking kalamansi. Oh. Ayan. Sayang, naputol. Mataas po yan eh, naputol. Ayan. Ayan guys, ayan ang sitwasyon sa aming lugar. Ayan. Ayan, nakapag-imis na po ako kahapon habang sagsag, sagsag ang ulan. Nagwawalis po ako. Kaya ayan, oh, marami pang walisan. Ito na ipon ko, mamaya ko dadakutin. Ayan. Pati nga po itong bubong na ito. Itong bubong na ito nilipad din kahapon. <laughs> Kaya ayan, pinaayos ko po doon, pati kuryente ko. Ayan, naputol din po. Akala ko brown out, yung pala naputol yung aking kuryente. Ayan guys, andito tayo sa harap ng aking munting tindahan. Ayan, okay na uli. Wala na uling ulan. Ayan, kahapon ang lakas ng ulan. Ayan, may mangga pang pumatak. Ayan, ayan guys. Mangga. Ayan nga, naputol nga po yung sanga. Yung sanga ng mangga. Ayan, putol. Sanga ng mangga. Ayan. Natatakot ako din sa mangga nga rin kasi baka mabuwal. Bagsakan yung bahay ko. Kaya panay ang dasal ko na sana Lord, ilihis niyo ang bagyo sa aking lugar. <laughs> Ay, sa akin. <laughs> Sa aming lugar. Awa ng Diyos naman, yun lang naman pinsala. Yung mga puno na putol, kasi itong mangga nabawasan din ng sanga. Tapos ito. Itong aking poso, ayan. Ayan, natanggal yung bubong na nilagay ko sa lakas ng hangin. Mamaya ko po yung kukumpunihin. Ayan guys, oh. Baha pa nga eh. Buti nga yung malaking puno, hindi nabuwal. Ay, saan ka nak natulog dyan?
Yeah,
May tao dyan? Tom! Ayan guys, ayan. Ay, salamat po. Okay ng aming panahon. Ayan, maglalaba na po ako guys. Ita-dryer ko na lang para, ayan. Oh. Diba? Ayan. Oh, okay na. Ayan po. Tayo papasok na sa loob. Salamat po guys. Thank you very much. Ayan. Thank you Lord at okay na po tayo. Wala nang bagyo. Ayan, marami pong salamat. God bless. Thank you for watching. Bye.